O anak, what's happening?
Heh. Ma, pinayagan ko?
Tama. Ikaw pa rin ang ilaw ng tahanan.
Hmm. Kayo naman ang dilim.
At bakit ka late? Ha?
Eh, traffic po eh.
Hmm, don't tell a lie, aminin.
Ano nga aminin ko? Eh, talaga naman traffic eh.
Sinungaling! Tumawag ako kanina.
Hmm?
Sabi nila, umalis kang may kasamang babae.
Huh? Wala, may inayos lang akong problema.
Problema? May inayos kang problema, pero umalis ka kasama ng babaeng yon ng alas tres ng hapon.
Ha? Eh, ano, kasamahan namin sa Union.
Baka naman kung anong unyon ang ginawa nyo. At kung saan na kayo napadpad.
Hmm. Hmm.
Hmm, bakit parang iba yata ang amoy mo ngayon?
Anong iba amoy? Ikaw kung ano-ano na amoy mo. Laki kasi ng butas ng ilong mo.
Bakit mo nagawa sa akin to? Sino ang babaeng yon?
Eh, o sige na nga. Sabihin ko na sa'yo. Leader namin ng Union yon. Kumonsulta lang ako dahil nasuspindi na naman ako.
Ano? Tomas naman. Baka, baka ikaw na ang may diferensya. At bawat trabahong pasukan mo, ay natatanggal ka. Paano na tayo ngayon?
Kaya nga ako ginabi ng kahahanap ng trabaho eh. Eh, sasabihin ko na nga sana sa'yo eh. Di ko naman alam na N B I pala asawa ko. May police dog ka pa. Ay! Ano ba ito?
Hmm?
Huh?
Hoy, tita! Mabuti na padalaw ka. Ang tagal mong di napunta dito. Long time no see, ah.
Ano bang problema mo?
Eh kasi nga si Tomas, di ba? Gusto ko magtrabaho. Ayaw naman niya akong patrabahuhin. Gipit na gipit kami. Ayaw naman niya manghiram ng pera sa mama. Gusto ko lang naman makasiguro na maganda ang buhay namin.
Eh ano pa bang pwede mo gawin kundi magtiis? Sa totoo lang, Day, losyang na ang arrive mo. Imagine, dati isa kang convent bred na kolehyala. Buhay senyorita. Alang-alang sa love, isinakripisyo mo lahat yon. Nagpakasal ka sa isang poor. Sa dami ng isinakripisyo mo, ay talaga namang dakila ang dating mo. Dakilang alipin.
O sige na nga, sige na nga, sige. Gawin mo na ako. Magpapamanicure ako, cellophane, kung ano man. Dali, sige na.
Eh, paano yung pinamalengke mo?
Bibili ako ng luto.
Opo.
Ano yun?
Ah, kolektor ng tubig, sabihin mo.
Pa, kolektor daw ng tubig.
Uy, naku.
Tomas, kolektor daw ng tubig.
Sabihin bumalik na lang bukas.
Ano ka, apat na beses na yung bumalik, ano?
Tao po.
Isa pang kolektor.
Kolektor din po, kuryente.
Oo, kolektor naman sa kuryente.
Hmm?
Tomas, dalawa na sila nandyan.
Huh? Uy, ang dating gawi.
Ayoko nga.
Sige na.
Eh, kainis. Kainis ka talaga. Hmm. Ah, Tomas, yung pera, nasan na? Yung pambayad sa tubig at kuryente?
Aba, hindi ba binigay ko na sa'yo? Ha?
Ha?
Sumagot ka.
Anong pinagsasabi mo?
Ikaw?
Aba, hindi mo ba naaalala na kinuha mo sa akin kahapon? Baka naman pinabili mo ng lapad.
At ginagawa mo pa kung sinungaling ngayon? Ilabas mo na ang pera.
Diyos ko naman, Tomas! Ikaw talaga tuwing nalalasing ka, nakakalimutan mo yung mga pinagagawa mo.
Ilabas mo na ang pera, bruha.
Pare, style na naman yan.
Wala sa akin yan!
Sigurado yan, pare, style na naman yan.
Halika rito, babae ka. Mm.
Bitawan mo ako, Tomas!
Magtanda ka.
Ano ba, Tomas? Nasasaktan ako!
Sige, labas mo na ang pera.
Aray! Aray ko, Tomas!
Mm, mm.
Oh. Ha?
Hmm?
At marunong ka nang lumaban ngayon, ha? Mm. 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 Mm.
Nasasaktan ako!
Mm. Ano? Ilalabas mo ba ang pera o hindi?
Tomas! Nasasaktan ako! Uh-uh.
Ha?
Pap. Kunti po.
Ha?
Tomas, wag!
Ha? Ayaw mong ilabas, ha? Lulunurin kita ngayon.
Wag!
Ano, ha?
Lumalaban ka na, ha?
Mukhang tunay. Pare, totoo na yan ah.
Eto ang sayo.
Nako, kawawa naman si misis oh.
Eto pa.
Maawa sa akin!
Ano, babae? Ilabas mo na ang pera.
Wag, Tomas!
Mm, mm, mm. Sige o, misis, babalik na lang ho kami.
Di ho. Sige na, tuloy na ho kami.
Ano? Lalaban ka pa ba? Ha?
Hindi na naman.
Ah. Oh, ha?
Hmm?
Kate!
At tandaan mo yan, ha?
Naku, tigilan mo nga ako. Kasalanan ko ba kung maghanap ako ng paraan para maitawid ang pamilya natin? Ngayon lang naman eh. Habang hindi ka makapagtrabaho. Sana intindihin mo naman ako. Mauna na ako.
O anak, what's happening?
Ha? Ma, pinayagan ko?
Tama. Ikaw pa rin ang ilaw ng tahanan.
Hmm. Kayo naman ang dilim.
Papa, ba't ang tagal-tagal naman ng mama?
Ah, uh, kasi, eh, hindi ko rin alam eh. Pero huwag kang mag-alala, darating na rin yan.
Ah, baka na-traffic lang siya.
Mm-hmm.
Bakit kailangan magtrabaho si mama?
Alam mo, anak, eh, mahirap ipaliwanag. Baka hindi mo lang maintindihan.
Ah, siguro kasi you're pilay. Kaya nag-volunteer si mama magtrabaho. Kaya ikaw ang mommy at siya ang daddy.
Alam mo naman pala eh, tatanong-tanong peto. Aray, ba?
Oh, sorry. Kailan mo ba tatanggalin yan?
Eh, malapit na siguro kasi bukas may appointment ako sa doktor. Hmm?
O, di pwede ka nang magtrabaho para si mami dito na lang.
Mm-mm.
Bayad! Ay, kung buhay lang sana ang daddy mo, hindi na tayo magkaganito. Masyado na akong nahirapan sa buhay na ito. <sighs>
Mm, yan na naman kayo, inay. Matagal lang patay si itay.
Ewan ko. Ewan ko ba kunting maghihiwa ako ng sibuyas na alaala ko ang kahapon lamang na karanasan naming dalawa. Hindi lamang yun. Ito ang paborito niya sa lahat ng linuluto ko. Ito, ilunon mo na yan. Isama mo na ito. Pati na rin ito kutsilyo.
Ha?
Nabuisit na ako. Lutuan mo na yan at ginutom na ko. Tomas, bilisan mo na.
Mm.
Anak, basahin mo nga yung mga kung ano mga nakasulat yan sa mga lulutuin natin. Wala ba dyan yung kuan?
Eh, sandali.
Yung libro? Aber, sige.
O, yan, princess.
Basahin mo, anak.
Basahin mo.
Tingnan natin kung anong isusunod dyan.
Malakas, ha? Hmm.
Oo naman, Pop.
Sige.
Tingnan mo, mas matalino ang anak mo kaysa iyo. Sige, basahin mo.
Sige, banata mo.
Lagyan ng limang tasang tubig ang kasarola.
Mhm. Meron na.
Alagyan mo raw ng isang kasirulang tubig.
Okay. O, yung susunod.
Isang salop na asin.
Sansalop? Sigurado kayong dalawa?
Oo naman.
Hmm.
Paupuin ang manok.
Hmm. Bakit may manok? Isda yung niluluto ko eh. Paano ko paupuin to, ha? Hmm.
Oh, honey, aalis na ako. Ikaw na bahala mag-asikaso sa mga bata, ha?
Hmm? Hmm?
Yes, honey.
Ipagluto mo na sila ng pagkain. Ikaw na rin magpaligo, ha? Late na ako.
Yes, honey.
Aalis na ako. Sige, bye-bye.
Oh, honey, ingat ka, ha?
Oo, sige, bye-bye.
Hmm?
Ay, nako. Ang hirap talaga ng buhay pag ikaw ang naiiwan mag-isa dito.
Tomas, alis na ako. Late na ako.
Ha? Uh, wala ka ba nakalimutan?
Wala, wala. Bye!
Eh, yung kiss ko.
Ay, si, si Kumari ba yung nakita ko? Abay, oo. Postura, postura. Ay, isa nga. Alam mo ba, pare, ang babae kapag nag-aayos at nagaganyan, delikado ba kami ginagawang kalokohan?
Hmm? Hmm.
Ako hindi gagawin sa akin ng misis ko yan, pare.
Naku, huwag kang pakakasigurado, pare. Alam mo ba yan, baka matulad yan kay Mamberto, yung kapitbahay natin. Paniwalang paniwala siya na si misis nagtatrabaho doon sa opisina.
Hmm? Hmm?
Pero hindi niya alam, gumagawa na pala ng milagro.
Hmm.
At ayun, sumama sa ibang lalaki.
Hmm.
Naiwan tuloy yung mga anak niya sa kanya. Kawawa naman, pare. Pero ito, pare, ako sa'yo, hindi ko naman sa sinisigurado, no? Baka gumagawa na talaga ng milagro si Kumare.
Siya nga?
Susundan ko yung misis mo.
Ayoko na!
May mahirap na yung sitwasyon mo.
Kanina ka pa?
Naiiwan dito sa bahay, samantalang siya
Mm-mm.
Ah.
nagtatrabaho.
Anong ginagawa mo?
Ah, bagong teknik ng paglalaba?
Hmm?
Eh.
May katuwiran ka, pare.
Si Mama.
Ganyan eh, pagka babae ang kumakain sa lalaki.
Wala, pumasok na. Bakit?
Ha? Paano na yung family day namin mamaya?
Talikuran yan anumang oras. Kaya pare,
Hindi mo ba sinabi?
Sinabi ko.
sundin mo ha, hindi naman sa tinitiyak ko. Pero pare, papagiging gumawa nga kalokohan niya si Mare.
Naku, nakalimutan na naman nun. Di bale, ako ang bahala.
Sige, pare. Hindi sa sinisiguro ko yan, ha, pero yan ay sa pantaha ko lang.
Hmm? Hmm? Hmm?
Kaya binibigyan kita ng payo.
Hmm.
Father and mother lang ho.
Uy, sali tayo.
Ha? Eh, hindi pwede kasi ang sabi, mother and father.
Kaya nga, di ba, mother ako, tapos father ka, so perfect. Sige na.
Okay.
Kailangan alert.
Hmm? Hmm? Eh. Eh.
Ah.
Eh. Ano ba nirereklamo mo? Na ako ang nasa bahay at ikaw ang hirap na hirap sa pagtatrabaho? Eh, ikaw naman itong nagpumilit eh. Hindi ba ayaw nga kitang payagan?
Eh, anong gusto mong mangyari? Hindi ako magtrabaho para lalo tayong mabaon sa utang.
Bakit? Ginusto ko bang madisgrasya ako? Hindi naman ah. Eh kung hindi ba, di sana nasa Saudi ako ngayon at maganda-ganda na ang buhay natin ngayon.
O siya, nandun na ako. Di ka na nga nagtatrabaho. Hinahaluan mo pa ng kalokohan. Tulad nung ginawa mo kasama ni Bella, payakap-yakap ka pa eh.
Hmm?
Patid-hatid ka pa dyan sa Mercedes mo?
Ibig mong sabihin ako pa gumagawa ng kalokohan.
Bakit? Ano yun? Trabaho?
Ano ba talaga gusto mong mangyari?
Ikaw eh.
Ito, anak, ang kainin mo. Masustansya, maraming protina, gulay at saka isda. Ito pag kinakain ko, wala akong pagsasawa. Kaya tingnan mo ako, ang lakas-lakas ng katawan ko. Kaya maganda ang kutis ko.
Hmm?
Dahil sa mga kinakain ko, kaya ikaw, kumain ka rin ng ganyan. Para makamukha ka rin ni Grandma Beautiful.
Yeah. Mm-mm.
Hmm.
Ah, uh, Pop?
Hmm?
Oh, yung mother and daughter day namin. Ah, uh, ano, bukas na yon ah.
Aba, dapat mami mo ang kasama mo dyan. Kaya mo sasabihin ko sa kanya, ha? Sige, kumain ka na.
Mm-mm.
Hi, princess.
Sino ka?
Mm, ang mami mo.
Hindi naman ikaw ang mama ko.
Ano ka ba, princess? Look, ang mole, ang mole.
Ang nose! Ang nose!
Towel na to, ilalagay ko sa likod mo, ha? Tatakbo-takbo, mamaya mawala ka eh. Matataranta ako ng kahahanap sa'yo.
Good morning, princess.
Morning, ma'am.
Ah, hello.
Good morning.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Cindy?
Hi, Belle.
Ah, hi.
Alam mo, parang gumaganda ka ngayon, ha? At saka lalong pumuputi.
Chin. <laughs> Thank you. Kasi alam mo, ngayon, naliligo na rin ako sa bathtub na may gatas. Mm.